You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So at last, after mahigit 2 taon, nakabalik ako dito sa Philippine Arena tsaka dito sa Philippine Sports Stadium dito sa Bocaue, Bulacan. Yan. So ang buena mano ko nung pagdating ko, yan, iba-bike check natin ngayon. Ito yung suki kong commenter at saka viewer at saka follower ko sa Facebook at saka sa YouTube na si Kenneth John Mañez. Yan. Yan, so sa wakas nakita kita ng personal, no? Ilang taon ka na?
35.
35? Una nga, akala ko kakagraduate mo lang. <laughs> Sa picture eh, no?
<laughs> Ah,
Yan, so ito, nakita ko lang sa personal yung kanyang Aerobar Rigid MTB na naka-wheel cover. Actually, pangalawa, no?
pangalawa.
Yan, pangalawang bike check, magiging pangalawang bike check ko na ngayon. Itong Aerobar Rigid MTB na naka wheel cover. Yung una kasi nun sa Vermosa, yung taga Maynila. Buti ko kilala mo eh. Anong nga pangalan mo ulit nun?
Kelvin Gal. Kelvin Gal.
Kel, ano, oh, yung sa Mountain Peak, no?
Mountain Peak yun.
Yun, so ito naman, ibang brand naman ito. So i-check naman natin ito, itong kanyang poging-pogi na Aerobar Rigid MTB na naka wheel cover, no? So Idol Kenneth. Yan, Idol Kenneth, mag-start. Ano pala, before tayo mag-start, tanong muna kita, kailan mo to na, ano to? Ano to? Assemble ba to o binili mo dati na stock bike?
Stock bike dati siya na naka-suspension fork. Tapos inassemble ko na lang na unti-unti hanggang sa maging ganito na siya.
So kailan na naging ano na, yung ganitong itsura na?
Ngayon taon to, naging ganito ang itsura niya ngayon.
Oo. Pagka alam ko, ang pinaka-latest upgrade mo ito eh.
At eto yung gulong.
Yung gulong, no? Tapos yung wheel cover.
Wheel cover.
Nauna yung wheel cover bago yung gulong, no?
Oo, nauna wheel cover bago yung gulong.
Yun, mamaya tanungin kita doon sa review mo about doon sa gulong tsaka doon sa wheel cover, no? Yan. Ilan taon na pala tong ano mo? MTB mo?
4 years na. 4 years.
4 years, no? 2021 yung binili mo dito ng stock, no?
21, 2021. Ah,
4 years, saan mo naibiyahe ito?
Pag nagla-laps dito lang sa may Philippine Arena, tapos sa may bandang MCC. Papag long ride naman sa may San Fernando, Pampanga lang. Pero yung pinakamalayo na puntahan ko is DRT. Yung papuntang Angat na, Angat Bulacan na.
San yun? Ano ba yan? More on, ano ba yun? Off-road o road pa rin?
Hindi, mostly ahon lusong. Lusong o rolling lang, oo.
Rolling, rolling. Yan ay isa pang gusto kong puntahan, yung Angat Dam eh.
Mm.
Mukhang adventure ride kasi dun eh, no?
Mm.
Ayan, ito nga yung general background sa kanyang rigid Aerobar Rigid MTB na naka-wheel cover, no? So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame. Ito ay Biketec, no?
Biketec BT928 na 29er.
Ano ulit yung model?
Biketec BT928.
VT928 BT.
BT. Oo, BT928.
Yon na XC Hardtail mountain bike frame. Aluminum 6061. Yun nga, sabi niya pang 29er. Yung seat tube nito, anong haba nito?
Size 7, size medium, size 17.
Ayun, size medium or size 17. Then, ano to, straight or non-tapered?
Straight.
Yun, straight or non-tapered yung head tube. Tapos yung cable routing sa FD tsaka sa RD internal. External sa rear brakes, no? Then, pang BSA thread in the bottom bracket shell.
27.2.
Yun, pang 27.2 mm diameter na seat post, quick release yung dropout. Then, ang disc brake caliper mount naman yan is IS pala. IS or International Standard. Next naman, itong kanyang MTB rigid fork. Ito yung Viva Max, STL pala, VV Max. <laughs> Akala ko Viva Max. VV Max CX5. Parang kahawig to ng ano eh, ng Hasins ano eh, Hasins MD5 no sa Mountain Peak ko dati, ano. Aluminum 6061, universal size, no.
Universal size.
Universal size. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Steerer tube na to, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, start muna tayo sa kanyang handlebar na Truvativ. Truvativ Haspelt. Yan, straight may konting back sweep, 31.8 mm ang diameter. Naalala mo ba yung lapad nito?
570.
Wow, mas makipot pa, no, kaysa doon sa akin kasi 580 yung sa akin, no? Next naman, yung grips mo na, oo, unbranded.
Unbranded. Pambansa.
Katulad doon sa ano ko, sa MCD ko, parehas lang.
Oo, stock nitong dati nito. Stock niya.
Stock niyan dati, no?
Stock nito.
Pero kahit na stock lang, maporma eh.
Oo, maporma pa rin.
Maganda eh. Aluminum to, no?
Aluminum.
Yung haba nito, tansya ko 100 mm. Kung hindi 90, 100, no?
Okay.
Yung grips naman niya, yun, pambansa din, no?
Ano ba sa handlebar grips?
Unbranded na silicone grips, no? Yung stem mo, nakatakip kasi ng aerobar, di ko makita.
777.
777. Negative 25.
Hindi, 35. Negative 35. Tapos 110 mm ang haba.
Ayun, 110 mm yung haba, no?
Okay. Okay.
Ayun. So next naman ito kanyang integrated headset, Ragusa na sealed bearings, no, na 44 mm yung ano, yung ano pa yung sa diameter, yung sa seal bearing, no.
Diameter.
Next naman sa kanyang seat clamp, wake na aluminum, Allen type, 31.8 mm ang diameter. Yung seat post mo, idol, anong brand ito?
In speed 10, ano, 400 mm ang haba. 27.2 haba, diameter.
Yung diameter, no? Yan. Setback ng konti, no, na may dual ball clamping system. Yung kanyang power saddle naman, unbranded, no, na may butas sa gitna, malambot and flexible.
Unbranded.
Steel railings. Kaya may ganito dahil may crack na siguro to, no?
Oh, nag-crack na yan. Nag-crack na kasi. Yung nakaraang linggo lang nag-crack.
Eh, ano feedback, ano yung comfort feedback mo dito?
Okay naman siya sa ano, pag nag-ride ka, kaya lang pag tagal-tagal, medyo masakit na sa puwet. Eh, pangalawa ko nung tong power saddle na eh.
Yan pa rin napapalitan mo.
Pangalawa. Baka iba na rin siguro yung kamukha ng Fizik Arione.
Yung kahubog doon, ano?
Oo, okay. Try ko naman.
Eh, para may iba naman, no? Yan, so ito nga yung kanyang feedback sa kanyang saddle, no? So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Pambansang drivetrain na dito ito, 1 by. So wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur, tsaka <coughs> extra chain rings. Yung kanyang rear shifter, L2A3, 8 speed.
8 speed.
Yan, 1 by 8 speed. Ayan, ito kanyang jambuhalang MTB chain ring pala. Unahin ko muna yung chain ring. Yan, Decas, no? Ilang teeth to? 50, 48 din pala, no?
48, 48.
Kala ko 50.
48.
Sakto lang.
48 na yan.
Sakto lang. 48 na chain ring, no? Pero sa iba, malaki na yan. 104 BCD. Yun nga, 1 by narrow wide na, ayun. Yan, 104 BCD nga, no? Next naman, ito ngayon ako nakakita ng crank na IXF na kulay gold.
Oo.
Na, yun nga, no, pang purpose build na pang 3 by. 104 BCD sa dalawang chain rings din doon sa loob. 64 BCD para sa granny ring, no? Yan nga, Halotech. Halotech yung crankset na to. Ano pala yung bottom bracket nito?
Sagmit na.
Sagmit.
Nasira na kasi yung dati niyang stock eh.
Okay, sagbit na yung Halotech threaded bottom bracket. Next naman, yung ano mo, yung pedals mo, idol.
Race work.
Racework, no?
Race work. Wala ano eh. Tinanggal ko yung bra.
Ano kaya basa ko dito? Hindi ko mabasa eh.
Hindi, paano ano siya kahawig ng race work.
Yung model kasi oh.
Okay.
Hindi ko lang mabasa.
Oo.
Ilagay ko na lang sa screen kung mabasa ko to, no? Yan, pag nag-edit na ako.
Okay.
Yan, so next naman, yung chain mo. Anong chain mo?
Ano siya? 2 pre Bible.
Ano na?
2 pre Bible.
2 pre. Yan, 9 speed.
9 speed.
Yung cassette sprocket mo na 8 speed to.
Sunshine. 8 speed.
11 na to.
1123.
Na pang RB cassette, no?
RB.
Yan, 1128, no?
8023.
23 pala. Mas maliit pala, ano?
Mas maliit.
Na, ano na cassette, RB cassette sprocket. Yung kanyang MTB rear derailleur, ito yung L2A3 na pang 8 speed, no? Pinalitan mo ng power pulley, no?
Oo, yung dalawa.
Yung dalawa.
Yung isa 11T, unbranded, tapos to Lee Bicycle na 15T.
Ano yung naging feedback mo dito nung pinalitan mo yung pulley?
Mas madali siyang I-pedal pag lalapag sa ahon.
Ah, sa ahon.
Sa ahon. Tsaka maganda yung acceleration mo siya. Tsaka madaling mag-shift. Nakaka-shift ka agad.
So
Kaysa sa dating stock.
Ayun, so maganda yung feedback na dito, no? Ayan, proceed naman tayo sa kanyang wheelset. Yan, ito yung kanyang gulong, no? Yun nga, katulad ng sa akin. Pero ito, 29er na Continental Contact Urban. 29 by 2.2 na group slick tire, yan. Ano yung dati mong gulong, idol?
Maxxis Icon na 29 by 2.2 din.
Ano yung difference?
Mas madaling padjak to kaysa sa dati kong Maxxis, makunat eh.
Ayun nga, kasi ito, slick na slick eh, no?
Yung sticker, oo eh.
Ayan. Tsaka, napakatagal mapudpud niyan.
Nasaba ko na sa DRT yan. Sarap gamitin kasi di ka matakot na malubakan. Kasi ano, may parang siyang ano, matibay ang tibay eh.
Oo. Ito, ano kasi, matibay yung portion dito eh.
Matibay din dito eh.
At saka matagal niya, matagal magpudpud niya, no?
Oo, matagal magpudpud nga eh.
Ayun. So, ito pala, yung ano pala, ananin muna natin yung wheel cover mo. Ano to? Saan mo nabili to?
Sa TikTok shop lang, ano sa 500.
Magkano bili mo dyan? Ay, ano, isang set na yun?
Oh, isang set na yun.
Ikaw nag-install?
Oo, ako lang nagkabit. Na ginawa ko na lang ng parang para maidikit ng maayos. Kasi yung iba kasi natatanggal. Kaya nilagyan ko pa ng tape sa loob para hindi siya matanggal.
Okay. Bale, sa experience mo, para sa mga kasi mayroong iba na curious na gusto mag ganito eh. Share mo yung experience mo sa installation. Madali ba installation yan?
Madali naman siya, kaya lang kailangan talaga lagyan mo ng tape sa loob. Kasi baka iba kasi bumubuka ang ganun eh. Bumubuka.
Pagdating naman sa performance, ano yung naging feedback mo dyan?
Maganda lang siya pag ano, kung ang hangin mo, pag ganun yung hangin sa likod. Oo. Pero pag pa, ano na, mahirap.
Ah, crosswind, no?
Oo, cross ang hirap gamitin.
Oo, kasi <laughs> flat na flat eh.
Oo, flat na flat eh.
Kasi ako, idol, naka-experience na ako ng ganyan sa time trial bike. Naka-disc wheel sa likod, tapos tri-spoke sa harap, sa Danghari. Eh, sobrang lakas ng crosswind. Grabe yung ano, swerve ko. Muntik na ako masemplang. Pumupunta na ako sa lupa, so sa pinakagilid.
Oo.
Kasi nga, sa sobrang lakas ng crosswind, tapos doon ako lalaspag sa kakabalanse ng bike.
Ah, okey. Oh. Hmm. Oo, okey. <chuckles> Okey.
<laughs> Ayun nga, ito yung feedback niya dito sa wheel cover niya, no?
Okey.
Yung rims nito, idol.
Ikaw mo ay Aerowick AR2 na
Ah, okay, ito pala. Aerowick AR2 na aluminum double wall and 32 holes. Yung spokes ito
oh, Ragusa.
na seal bearings, no?
Ay, Ragusa pa yung Ragusa steel.
Ah, stainless steel pala, I'm sorry. Laspag na kasi. Yan din ba yung ano, yung hubs mo sa likod?
Oo, Speed One Soldier.
Ayan, yung Speed 1.
Pambansang ano.
Pambansang hub, Speed 1 Soldier. 6 poles, no?
Oh, 6 poles.
Yan, 6 poles kasi type of free hub body and seal bearings. I-check natin yung tunog nito pag naka free wheel na naka ano, no, naka wheel cover.
Parang hindi apektado rin, eh, no? Hindi rin apektado yung tono, no?
Hindi rin ako.
Pag may wheel cover.
Ah, hindi.
Matinig pa rin. Yan guys, yan yung tunog ng Speed 1 Soldier MTB Hubs kapag naka free wheel at naka-install na wheel cover. And then lasa lang sa kanyang disc brake rotors. Disc brake pala, disc brake.
Pambansang pambansa.
Yan, pambansang disc brake. Yan, pares tayo sa fat bike.
Mm.
Shimano MT200 hydraulic brakes and dual piston. Dala sa lang sa kanyang rotors.
FMF XTR.
Ayon, FMF XTR na 160 mm ang diameter, harap sa kalikuran. Parehas na floating pala to, floating and bolt type disc brake rotors. So, Idol Kenneth, yan, magkano yung total cost nito ngayon?
17,000.
Wow, mura. Upgraded na, no?
Upgraded. Hindi, puro online naman kasi lahat ng pyesa nito eh.
Oo. Pero sulit na sulit na.
Oh, sulit, sulit, sulit na. Oh.
Tapos magkano yung ano, yung bike tech mo?
11,000 nung pandemic pa.
No pandemic, no?
Nung kasagsagan ng pandemic.
At saka muntik ko man makalimutan itong aero bars yan. Itong aero bars niya, stock din to.
And,
Pero ito, naalala ko yung DIY ko.
DIY.
<laughs> Yan, ganyan na ganyan eh, no?
Ganyan.
Pero ano, idol, balak mo palitan ng carbon yun.
Oh, balak ko naman palitan niya pag nagka-budget na.
Eh, budget. Eh, kahit second na, ako nga, second hand lang eh.
Oo, oo.
May nagbenta sa akin, 1-1 eh.
Pero balak ko talaga palitan yan. Palitan muna. Oh, balak ko na rin palitan yan.
Pero okay na rin yan kasi nakagamit na ako dati ng ganito eh.
Okay, okay.
Yan. Yan guys, ito nga yung Biketec na anong model to?
BT928.
Yan, Aerobar Rigid MTB na naka wheel cover ni Idol Kenneth John Mañez. Yan. Yan. Ay, pagod ako. Kasi 3.5 oras lang tulog ko eh.
Mhm. Oo, oo.
Yun. So, ito nga, ito yung kanyang Aerobar Rigid MTB na poging-pogi na naka wheel cover, no? So, kung meron kayong tanong regarding doon sa kanyang poging-pogi na Aerobar Rigid MTB, i-comment na lang sa comment section down below. So, Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout pala sa mama at papa ko, tsaka sa mga kamag-anak ko dyan, tsaka sa mga friends ko sa social media.
Ayun, so maraming maraming salamat talaga. Ayan, first time ko siya makita, no?
Yeah.
Yan, sana naman kung may time ka talaga, fish ko lang. Vermosa naman tayo.
Sige, sige. Pag time.
Mas may enjoy mo doon sa Vermosa.
Okay, okay. Sige, go, go.
Sulit na sulit doon. Yan. So, yan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yun guys, maraming maraming salamat sa inyo and rise po sa inyo.